Kakaliwa naman tayo. So ngayon maraming sakyan dito, ano. So ikot ka muna doon. Puposisyon muna tayo dyan sa uh, tabi niyang yan.
Tabi niya.
No? Sige. Pag nakago na siya, stop muna. Pag gumaw na siya, huwag kang basta-basta sasabay sa kanya. Kailangan sisiguraduhin mo rin na clear. Ano? Minsan kasi nakago siya, nagbigla lang siyang go. Kasi para may hinabol lang siya. Abante ka ng konti. Go. Yan, tapat mo ng balikat mo dyan. Okay, stop. Okay. Stop muna, stop muna, stop muna. Okay? So dito, tingnan muna itong mga sakyan na to. Kung aabutin ka. No? Tapos yun ang gagaling dito. No? Okay? So clear muna tayo. So push ka pa ng konti. Okay, stop. Yan, kasi natabunan ka dun eh. Ito, kitang-kita mo yung nanggagaling doon. No? So, kung titingnan mo na kaagad. Pagkalagpas ng orange, tingnan mo siya. Ang layo ng kasunod. Titingnan mo yung pagitan ng nakasunod sa ano. Okay, kaya nitong orange na to. So, pag nakalagpas na to, pupush ka ng konti ha. Okay, go. Push. Konti lang. O, go. Kunin mo itong isang lane. Sige, push ka pa ng konti. Then, dito ka naman tumingin. Slow down. Stop muna. Stop muna. Huwag ka muna diretso. Tingin ka muna dito. Okay, go. Konti. O, kunin mo itong lane na to. Sige, go, go. Dito kunin mo itong lane na to. Ito lang. Ah, kasi naka-stop naman sila. Yan. Yan. Then, oh, yung gitna. Good. Then gas. Yan. Diretso. Ito mo naman. Doon tayo sa dulo. Kakaliwa naman tayo. Pinakadulo, no? Dito tayo. So, yung mata mo, doon sa sinusundan mo, ano, di ba? So, doon ang abot ng mata mo dapat. Kasi pa, pa mas mabilis mo, mas madali mo kasing ma, makita yung uso na sakyan mo kung sumasala, ano po?
Hmm, okay.
Pag dito kasi hindi mo siya makikita masyado yan. Yan o. Yan o, napupunta ka sa kaliwa, o, gitna. Huwag mo siyang kabigin na sobrang laking kabig. Konti lang. Yan. Kailangan yung guhit na, huwag mo sasagasaan mo, ha. Huwag kang didikit masyado yung talagang lagpas ka na doon.
Ito sa kaliwa?
Pero madikit ka lang dyan na may distansya. No, tingnan mo yung truck. Tingnan mo yung distansya niya doon. Minimaintain niya lang yung distansya niya doon sa guhit na yon. Na hindi siya nakasabit, hindi siya nakadikit doon sa guhit, at hindi rin siya sobrang layo. No? Yan, diyan ka mag-guide sa kaliwa. No? Yan. So dito naman sa mga ito, kagaya naman nagka-entry na to, titingnan mo kung biglang magko-cross sa harapan mo na mabilis ang takbo mo. Sige, gas ka pa. Dagdagan gas mo. Yan. So malayo naman yung sinusundan natin, so dagdag ka ng konting gas. Sige lang. Uh, gas ka pa. Very good. Ayan. So pedestrian lane niya, so slow down pa. Biglang mga slow down pa. Okay, wala naman. Go. Ayan. So titingnan mo agad, may mga pedestrian lane minsan. Sige, gas ka pa ma'am, gas ka pa. Wala na tayo sa ano. Gas ka pa. Sa, may, sa mga pedestrian lane, pag nakita ang pedestrian lane, lagi tayong magbabagal mo. Ano? Sige, titingnan muna yung kaliwat kanan na kantuan. Baka may bigla may tumawid na tao na, na tawiran kasi yan.
Tapos mga intersection at the same time, titignan mo agad yung sa kaliwa sa kanan. Diyan tayo. Signal ka po ng kaliwa mo. Diyan tayo kakaliwa. Diyan may, may kalsada diyan maliit. So yung posisyon sa kalsada mo, kailangan ma-maintain natin yan, mama. Yan. Sige. Yan, may kalsada maliit yan, no? Diyan tayo dadaan. So tingnan mo muna itong nasa unahan mo kung abutan ka. Stop ka muna dito, ma'am. Stop. Ito yung diyan ka papasok.
Okey.
Tingnan mo na yung sasakyan ang gagaling dito. Wala na.
Wala na.
Okay, go. Push. Yan. Yan, tama na yan. Yan. Kailangan dito tayo banda sa kanan. Stop, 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 stop. Alam mo siya, oh. Meron, meron ding pumasok dyan. So, dalawa kasing sasakyan kasi dyan. Sige, gas ka pa. Gas. Yan. Okay. Yan. So, stop ka muna dyan. Yan. Titingnan mo kung mabilis ang dating na mga yan. No? Huwag ka pasok ng pasok.
Tapos signal ako.
Yes, siyempre. So, tingnan mo yung anong kasunod. Yung itim, may wala nang kasunod, ano?
Okey, oo.
Oh, itong kakaliwaan ko dito. Ah, wala na siyang kasunod. Dito ka naman tumingin. Ayun, oh. Okay. O, push ka ng konti. Push. Konti lang. Sige pa. O, wala na dito. So, inner lane ang kunin mo. Go, gas ka pa. Yan, inner lane ang kunin mo. Yan, oh. Ito ang inner lane, ha. Ito papasukan natin. Ito ang inner lane. Yan, ito ang inner. Doon sa kabila, outer yun.
Ah, okey, okey, okey.
No? O, dito sa inner. O, gas ka pa. Go, gas. Ha? Tanda mo yung lane na yan. Inner lane, outer lane.
Other, okey, okey.
Ha? Sa kabila, may inner lane, may outer lane. Hindi ka pwedeng pumunta doon. Dito lang tayo sa dalawang lane na to. No? Kailangan pagpasok mo, dito ang position mo. So, pinaka the best, pag galing ka doon, dito talaga sa inner lane pasok. Pero galing ka dito naman sa kanan, sa outer lane ka pumasok. No? Yung unang entry mo. Saka ka na lang lumipat pag stable ka na. No?